Ayan, saan ba ito parte sa Bicol? Ayan. Yung mga nanonood ng videong ito, sain parte ini digdi sa Bicol? Ayan. Ayan. Oh, comment po kamo kung sain po ini parte digdi sa Bicol. Kadakol kaini nakakaaram. Yan. Ano-ano muna kita digdi yo. Siri-selfie muna kita digdi. Ta bakasyon, habang bakasyon, parapasyar muna kita. Ta pag nagralaog naman ang eskwela, naku, sikot na naman kita sa aldaw. Tawan ta man giraray ning panahon ang satuyang sadiri na mag-ano, magrulakwatsa. Yan, oh. At kairibanan ko so sakuyang mga aki, yan. Si Katambay Bicol. Yan, si Sapin. Sapin TV, ayan, kaibanan ko. Wow, kagayon, oh. Wow. Talaga. Ayan, oh. Si Katambay Bicol, oh. Nakiki-ano din. Nakikikarera din. Yan. Pero video muna kita. Yan, si Katambay Bicol, oh. Yan, kaibanan mi si Katambay Bicol. Ayun, oh. Katambay Bicol. Parapasyar muna kami digdi sa Bicol. Yan, sain parte ining lugar na ini? Kung aram po nindo ining lugar na ini. Yan. Sa mga nakakaaram, Bandang lugar.
80 pesos kami na pong tulo yun.
Yan, magayon po digdi magpasyar. Yan, parapasyar po kamo digdi sa lugar na ini, magparapaayahay habang mayo pa ki eskwela. Yan. Pag may eskwela na, dai na kita digdi makadigdi. Yan, maraming salamat sa mga nagla-like, mga nagsi-share. Ayan. Salamat, salamat po saindo gabos. At maraming salamat doon sa mga ano, followers ko at sa mga viewers. Ayan, sa mga nagsi-share ng video. Ayan, comment-comment po kamo, mga kababayan, kung sain parte ining lugar. Yan. Magayon digdi magparapasyar. Yan, oh. Parapasyar kita ta habang mayo pa ki eskwela. Yan.